So, mga ka-idol, na-discuss ko na ang ating uh, SPayLater kapag halimbawa ikaw ay na-overdue. So, ito naman ang aking i-discuss ngayon for today's video ay ang Violet Basket. So, si Last Da. So, kung ikaw ay fans or ito yung ginagamit mo palagi, di syempre, alam mo na kung ano yung itatopic ko for today's video. Ang itatopic ko ngayon ay yung uh, ang uh, LazPayLater. So, sino ba ang may LazPayLater dyan? O, diba? Kung halimbawa, ikaw ay laging umu-order kay Last Da, ay di kay Purple Basket, ay di na-open mo na ang iyong ang, ang LazPayLater. So, na-open ko yung aking LazPayLater at napakalaki naman ng unang pautang ni ni Purple Basket sa akin, mga ka-idol. Ang kaso mo nga lang, mga ka-idol, nung umutang ako sa kanya ay, kunwari, due date na ngayong araw na to. So, uh, hindi ko siya nabayaran ngayong araw na to at umabot ng twelve A M. So, binayaran ko siya kagad. Pero alam nyo ba mga ka-idol, basta lumampas na ng alas dose ang due date mo sa iyong LazPayLater, ayun lang, napakasad mga ka-idol. Hindi siya kagaya ni SPayLater, ni Orange Basket, at ni Black App o dito sa ating TokTik. Kasi yung Orange Basket at itong Black App, kapag halimbawa na overdue ka at binayaran mo, is pauutangin ka pa rin niya ulit. So, tatanggalin niya yung pagka-freeze ng account mo. So, ayun nga, sad to say mga ka-idol, alam nyo ba kung magkano na ang offer ni uh, Purple Basket sa aking LazPayLater? Kaso nga lang, nakakalungkot talaga mga ka-idol kasi hindi na siya nagagamit. Hindi na siya nagagamit talaga mga ka-idol. So, ipapakita ko sa inyo kung magkano na sa, yung pautang sa akin ni LazPayLater. Talaga namang bongga. So, ito na nga mga ka-idol. Ipapakita ko sa inyo kung gaano nga ba kalaki ang offer sa akin ni Purple Basket, ang last the account. So, ayan, tingnan natin. Oh, tingnan nyo pala mga ka-idol. So, ayan na mga ka-idol, nakita nyo naman dun sa isang video ko kung magkano na yung offer sa akin ni Purple Basket. So, nakita nyo, nine thousand plus mga ka-idol.
At ito yung maganda balita dahil sa paggagawa ko ng video na to. Uh, last twenty twenty-four pa kasi yun. So, ipapakita ko, magagawa ulit ako ng another video. Promise ko sa inyo, ang last year, kapag ka umo-order ako at nagtatry akong utangin yung aking, uh, ang aking LazPayLater na yan, ay lagi niya ako nare-reject at uh, ayaw na nga niya ako pautangin. So, tinestingan ko mga ka-idol ha, kung pauutangin ako ni uh, LazPayLater. So, abangan nyo yung susunod kong chika sa inyo, ha? Mga ka-idol, ah, baka naman meron kayong mga bibilihin sa inyong bahay, sa inyong mga pang-beauty. Baka meron ako niyan sa aking yellow basket. Sa akin na kayo mag-order. Kung hindi ka pa nakapollow, follow mo naman ako. At uh, yayakapin din kita. So, ayun lang. At thank you for watching. Tingnan nyo naman. At ang aking pamangkin ay oh. Alay! Alay! Hello! Hello ikaw! Hello! Yee! Hi daw, hi! Hi daw ikaw! Hi! Ang galing naman na ba? Op! So, ayun lang. Thank you for watching.